Magandang morning, magandang morning mga lalabs. Ito yung ating prepare na pagkain ngayong araw. Ayan o, pinangat na tilapia. Paborito ko kasi yan eh. Tsaka mayroon tayong tuyo. Ayan. Partner lang yan dyan. Ayan, may ulam sa Seven Nuggets. Ayan, yan lang. So, ang ating pagkain for today. Ayan. Ayan. Pas na tayo. Ayan. Salamat po sa lahat ng biyaya na pinagpapaloob po sa akin sa araw-araw. Thank you po. Ingat. Kain tayo. Yung pinaksiw kong ano, tilapia, meron siyang ano, sigarilyas. Ayan. So, magpapapak ako ng ulo. Namiss ko tuloy ate ko eh. Paborito niya yung ulo. Ayan, kain tayo. Tuyo. Kainin natin to. Thank you, Lord. Mm. Kain po tayo. Sarap yung sigarilyas. Tagal-tagal akong hindi nakakain ng tuyo. Magiging busy yata ako sa susunod na mga araw. Aga ako nanahi. Tapos luto. Ayan. Kain tayo. Tuyo. Mm. Sarap. Favorite ko talaga sa tilapia yung pinangat. Ano breakfast nyo? Ako naman, pag nagluto ako ng almusal, yun na rin ang breakfast ko. Um, ng ganitong ulam, mga ganyan. Dire-diretso na yan, tanghalian na rin.
Sarap yung sigarilyas. Mm. Bayak, wala akong bra. Ayan guys, hindi ko na kayo sasama hanggang matapos. Mamaya pa ako matapos. Thank you so much for watching.